Magandang umaga mga kasari, magandang umaga sa lahat. Uh, mag-unboxing ako ng pinamili namin kahapon mga kasari. Ayan. Uh, meron ako ditong tatlong kahang sigarilyo. Dito ko lang to pinamili sa amin mga kasari. Ayan, kasi kinulang ako sa dala kahapon na uh, pera, kaya dito na lang ako bumili sa ano, sa barangay namin dito. Tapos ito uli, ayan. Doon uli sa kabilang grocery pinamili, binili. Kahapon mga kasari, hindi kami natuloy ng pagsimba. Kasi akala namin walang misa. Akala namin pang ano lang, sa mga, pa, alas siyete mag-uumpisa ang misa. Pagdaan namin dun sa simbahan, mayroon pala. Nanghinayang tuloy ako mga kasari na hindi kami nakapagsimba kahapon. Kasi sabi ko, isisimba ko yung apo ko. Kaya sa susunod na linggo na lang siguro kami makakapagsimba. Ayan, may bago akong chichirya mga kasari, oh. Snack ko. Ayan. May naghahanap kasi nito ng chichirya na to mga kasari. Snack ko. Ayan. Kunti lang tong chichirya ko mga kasari. Ah, ayan, kunti nga lang. Hindi ko na isa-isahin to. Medyo madami-dami pala. Medyo madami-dami pala yung chichirya ko mga kasari. Mga, yung sabitan ko ng chichirya doon mga kasari, wala nang laman. May araw talaga na mabenta, may araw na hindi. Ayan. Isang balot na Fudgee Barr. Puro chocolate na kinuha ko mga kasari kasi ang gusto nila puro chocolate. Puro chocolate ang gusto nila yung nabili sa akin. Tapos apat na ganito. Saka apat na cheese na flavor. Ayan. Tapos isang balot na kombi.
Tapos isang balot na Kopiko candy. Tapos ang mantika mga kasari ay doon na rin ako bumili sa grocery na binilhan namin. Kasi sa labas, sa palengke, forty ang isa. Dito sa grocery na binilhan ko ay thirty-eight. thirty-eight mahigit. Tapos ang benta ko ay forty lang. Pero magtatanong-tanong pa ako mamaya sa labasan kung magkaano ang benta nila mga kasari. Kasi nga, tumaas na naman ang mantika mga kasari. Bali, ano sana ang bibilhin ko nito mga kasari? Ah, isang dosena na sana. Akala ko kasi kukulangin yung pera namin pagdating dun sa counter. Ano lang pala, ah, sobra pa yung pera namin. Nang hinayang tuloy ako mga kasari. Eh, hindi naman ako makabalik na doon para kumuha kasi nga maraming ano, maraming nakapila. Kaya bali anim lang yung nabili kong mantika. Ayan, tapos dito na nga baka mabasag pa. Balik ko na lang. Tapos bumili na rin, bumili uli ako ng isa pa nito. Ayan, kasi may isa pa ako doon. Ah, nag-iipon, nag-iipon-ipon tayo ng paunti-unti ng mga pang ano, pang ano sa Pasko, mga gatas na condense. Ayan, nag-iipon-ipon ako ng paunti-unti. Ano yon? Ilan? Teka lang mga kasari, may nabili lang.
Isang kapili na lang po. Okay na yung pagsindi ko, katol.
Ha?
Okay na yung ano, yung katol. Naiwanan ko na po.
Dalawa ba? Diyan na lang po sa pinto, kuya. Kasi bawal yan.
Ah, ano, lalayo, lalayo ako.
Dito na, kuya, sa pinto.
Ah, okay.
Bawal kasi usok doon, kuya. Ano saan ang pansindi ko? Nawala pa ata. Teka lang, kuya.
May laing ako sa bahay.
Ito, kuya. Ah.
Meron ako sa gitid, hindi ko pwede iwanan.
Ayan mga kasari, pasensya na kayo mga kasari, may bumili lang. Ayan, saan na ba ako? Ah, yung anak ko bumili na naman ng pang-aso niya. Wow, ulam. Ah, nabili rin ako nito mga kasari, kaso nga lang, minsan-minsan lang naman nabili yung pang-aso lang din nila. Ayan, kaya hindi muna ako bumili. Bumili lang yung anak ko pang aso niya. Tapos, ano, isang mega green lang mga kasari kasi meron pa ako isa doon. Tapos mega red, dalawa. Tapos isang Century na Flex and Oil. Ah, isa lang kasi binili ko nito at saka maliit. Nung huling bumili ako, isa lang. Eh, wala na kasi doon. Kaya bumili uli ako ng tig-isa. Ayan. Ito naman yung, ito lang mga kasari, ibaba. Ilalabas ko lang. Ayan, ito mga chichirya ko mga kasari. Madami-dami din pala mga chichirya ko. Ayan. Ayan ang mga chichirya ko. Ayan. Ang hirap mag-ano mga kasari, mag-vlog ng ikaw na ang taga-video. Tapos ito, mag-unboxing ka ng i-video mo. Ayan. Ito. Teka lang mga kasari. <laughs> Masikip kasi. Tapos ito naman yung bubuksan ko na rin tong aking pinamili doon sa isang grocery. Ayan. Ayan. Ito yung pinamili namin doon sa isang grocery mga kasari. Ah, isang sunrise na tatluhan. Ah, may free siyang isa. Ayan, may free isa. Dahil may Tide powder pa naman ako doon na tatluhan mga kasari. Kaya ang binili ko nitong Ariel na tatluhan, dalawa na kasi. Mabenta kasi sa akin to mga kasari. May kapitbahay ako dito mga kasari na ano, malakas siya sa sabon. Ayan, shout out dun sa nabili nito. Nanonood siya ng vlog ko mga kasari, yung kapitbahay kong kaibigan ko yung mga kasari. Siya lang nakakaalam na nagbablog ako dito. Kaya shout out kay ano, Ria ang pangalan niya.
Ayan, malakas kasi siya nito sa sabon mga kasari kasi ang gamit niya ay ano, automatic. Hindi, pero hindi liquid ang ginagamit niya, itong powder. Ayan. Shout out sa kanya. Dalawa na binili ko kasi ang, ang lakas niya nito sa powder mga kasari. Tapos ganyan din ang gamit ko. Kaya nagkakaubusan kami ng ganito. Ayan, nakatatlong pre ako mga kasari, oh. Tapos, ito naman doon sa grocery na ano, pinuntahan namin. Binilhan namin yan lahat. Yan, binilhan namin yan lahat. Ito naman yung binili namin doon. Ah, head and shoulder na may pre na isa. Ayan, may preng isa. Tapos yung Dove na shampoo din, may pre ding isa. Ayan. Ito lang nakuha kong pre mga kasari o limang piraso. Okay na yun mga kasari. Alam nyo ba ang piring ito? Ayan, yung pre niyan. Ah, pamasahe na namin yan mga kasari kasi dalawa nga kami. Ayan, hindi naman kami sumakay dun sa asawa ko. Pero sabi, aminin ko sa inyo, ang totoo mga kasari, pag nasakay kami sa asawa ko, di ba dati sabi ko nakakalibre kami. Minsan lang yun mga kasari. Pero pag minsan nasakay kami, arkilado namin siya mga kasari. Kaya yung mga pre ko, doon na uuwi sa pamasahe kasi kasama ko pa yung anak ko at mga apo ko. Bali dalawa yung binabayaran ko pa uwi at saka papunta doon. Kaya yung mga pre na yan mga kasari, ah, nauuwi lang sa pamasahe din namin. Kasi nga, kasakasama ko pa mamili yung anak ko, tsaka yung mga apo ko. Ayan. Pero okay na yun, malaking tulong na rin yung mga kasari kasi nakalibre na kami ng ano, nakalibre na kami ng pamasahe. Kaso nga lang, kung ako lang namili mga kasari, ah, isang ano lang sana ito. Dalawang ito ng pre nito. Pamasahe na, pamasahe ko na pauwi at balikan. Tapos yung mga pre niyan, dagdag kita ko na sana. Kaso nga lang, may kasama pa kasi ako mga kasari. Tapos kala, ayan. Tatlo lang binili kong kala. Ay, tatlo? Hindi ko alam mga kasari kung tatlo lang ba itong kala ko. Tapos itong todo tipid, isa lang mga kasari kasi may tatlo pa ako doon.
Ayan, apat pala yung kala ko mga kasari, oh. Ito, ayan. Uh, panty liner, isang balot. At saka, dalawang dos base. Ayan, dalawang dos base. Ito naman pang amin naman ito mga kasari. Tapos dal- dalawang Zonrox. Ayan. Tatlo pala, tatlong Zonrox. Tapos, tatlong Tide Jumbo. Mayroon pa naman ako doon mga kasari, kaya tatlo lang yung binili ko. Saglit lang, le. Tapos, surf na Ariel, ay surf na powder. Kalahati lang na Tide. Ayan. Saglit lang mga kasari, may nabili lang. Ayan mga kasari. Ah, pasensya na kayo mga kasari, pa alis-alis ako kasi may nabili. Ah, dire-diretso kasi itong video ko mga kasari, kaya pasensya na kayo. Ayan, kalahating Tide na surf powder. Ayan. Ang mga sabon ko ngayon mga kasari, medyo mahina. Kasi yung nabili ng liquid, yung nabili sa akin ng liquid na surf, uh, nagpalit na siya ng ano, uh, Ariel na liquid. Tapos ayun, nakalimutan ko pa kahapon yung Ariel na liquid mga kasari. Mayroon pa naman ako dito. Kaso nga lang, nakalimutan ko kahapon. Kasi kasama ko yung apo kong makulit kahapon. Makulit na rin yung apo kong ano, alaga nung anak ko mga kasari. Masyado na rin makulit. Kaya ayan, nakalimutan ko tuloy yung liquid. Ayan, yan lahat lang napamili ko mga kasari, oh. Andito pa yung iba. Labas ko na nga. Ayan. Sayang, labing dalawa sana yung aking isang dosena sana itong mantika ko mga kasari. Kasi nga, pag may alaga kasi nga kami mga kasari, halos hindi kami makapunta ng bayan. Kaya sabi ko, anim na, ay isang dosena na sana yung aking mantika. Ayan. Ayan mga kasari.
Yan lang yung napamili ko kahapon. Kahapon mga kasari, bali ang napamili ko lahat-lahat ay kulang-kulang tatlong libo. Kasama na ito. At saka yung binili kong hotdog nung umaga. Kasi di ba nga nung umaga, pumunta ako ng bayan, bumili na rin, kasi bumili akong gamot ko. Nagdiretso na rin ako bili ng hotdog na, at saka putlong. Kaya lahat-lahat na pamili ko kahapon mga kasari ay kulang-kulang tatlong libo. Kasama na ito. Ayan, at saka yung sigarilyo. Kasama na itong sigarilyo mga kasari, kulang-kulang tatlong libo yung napamili ko kahapon. Ayan. Ayan mga kasari, yan lang yung napamili ko kahapon. Ayan. Kahapon mga kasari. Nakatkulang-kulang tatlong libo ako ng napamili ko. Ayan, kasi nga, naipon yung pera dito sa ano, pinagbintahan ko, gawa ng hindi ako nakapunta ng ano, hindi ako nakapunta ng bayan ng ilang araw na. Ayan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang tong pag-unboxing ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Maraming salamat talaga mga kasari kasi salamat talaga sa inyo mga kasari kasi kahit simple lang yung video ko, andyan pa rin kayo nanonood. At saka may isa akong supporter mga kasari na si ate ko kung tawagin ko. Salamat sa iyo at saka lagi kang nandyan sa, ano, lagi kang sumusuporta sa aking video kahit simple lang. Ayan. Salamat ate ko. Kumusta ka na dyan? Ayan. Salamat sa inyo lahat ng mga nanonood sa mga video ko. Maraming salamat mga kasari. Mga nanonood sa akin. Salamat. Ayan. Bye-bye. Bye-bye na muna mga kasari.